Magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan. Mula po kaninang umaga hanggang sa mga oras na ito ay nararanasan natin ang pagbuhos ng ulan, dire-diretsong pagbuhos ng ulan dito po sa kabayanan o sa bayan ng Boac. Ito po ay kuha dito sa likurang bahagi ng Provincial Capitol dito sa may Santol, Boac, Marinduque. Kumusta po sa ating mga kababayan na naninirahan sa iba pang mga bayan dito sa bayan ng sa lalawigan ng Marinduque, partikular dyan sa may bahagi ng Santa Cruz? Ganon din daw ang kanilang nararanasan, sabi ni Celine Alfuen. Kumusta rin sa mga bahagi ng bayan ng Gasan, bayan ng Buenavista, bayan ng Mogpog at bayan ng Torrijos, base naman sa binigay na ulat ng ating pong head ng MDRRM office dyan sa bayan ng Torrijos, ay manaka-naka din po at dire-diretso, walang patid ang ulang nararanasan sa bayan ng Torrijos. So, pinag-iingat po ayon kay MDRRM Head Roberto Macdon, pinag-iingat po ang lahat, lalong-lalo na yung mga naninirahan malapit sa mga ilog o sa mga mabababang lugar. Gayun din yung mga naninirahan dito sa may bahagi ng Mogpog dahil dyan yung mga naitalang mga landslide sa nakalipas po ng mga araw o sa nakalipas po ng mga linggo. Kung kayo po ay mga motorista o mga naninirahan na malapit sa mga lugar na nabanggit, aba, kayo po ay magdobleng ingat dahil may ilang mga naitala nga po na mga pagguho ng lupa sa mga o sa bayan partikular ng bayan ng Mogpog.
So wag ho kayong aalis ng inyong mga tahanan na walang dalang anumang pananggalang sa ulan, lalo't higit ng payong sapagkat hanggang sa mga oras nga po na ito ay dire-diretso pa rin. Bagamat ito pong ating nararanasang ulan ay medyo may kahinaan, pero ito po ay nagdadala ng ilang mga pagbaha dahil nga po wala itong patid, walang tigil o dire-diretso po ito mula pa kaninang umaga. Kaya naman muli po tayo nananawagan sa lahat ng ating mga kababayan na patuloy po kayong mag-ingat. Si Aileen Sales ay nanonood mula sa Quezon City. Adelina Ricamata ay nanonood din. Corazon Luna, malakas po ang ulan dito sa Mogpog. Okay, so manatili lamang po kayo nakatutok sa Philippine Information Agency Marinduque at sa Marinduque News Network para maging updated po kayo sa lagay ng panahon sa Marinduque. Ako po si Romeo Matac Jr., ang inyong Information Officer pansamantalang nagpapaalam at nag-uulat sa lagay ng panahon sa probinsya.